I have directed yesterday General Abad through Colonel De Leon of Station 1, those involved, yung parang naging piyesta ng pagnanakaw, no?
Sir, camera lang, sir.
Parang nakakalungkot isipin na biktima na nga yung mga tao, biktima pa ng pagnanakaw nitong mga talongges na to. So from last night, we apprehended two and filed charges accordingly, no? At ngayon, umaga, may additional na apat na nahuli. Tangan-tangan na ng Manila Police District. With the same case will be filed against these people.
Left?
Yung property ng ano, yung anti-pilferage,
Ah, Pilgrimage.
there's a law that protects these assets.
Okay.
No? I hope that Meralco, for that matter, will pursue this case so that will teach the lesson to everyone na in ganitong chaotic situation, no, dapat imbis na magtulungan tayo, no, imbis na kung ano-ano yung magte-take advantage, magtulungan na lang tayo, yeah, magmalasakitan sa isa't isa.
Take advantage.
But then again, I would like to assure the people who viewed the viral video that your city government of Manila will not stop until maubos ko lahat yung mob na kumakalawit ng mga kable ng kuryente. So from last night to now 4, so more to go. Kaya sa mga tulongges na involved doon, sumuko na kayo. Matter of time lang. Mauubos at mauubos kayo.
Paano nyo na-trace? Obviously, sir, may mga Facebook lang.
Doon sa mga pinost ng concerned citizen sa kani-kanilang social media account, TikTok, Facebook, doon kami kumuha ng pictures.
Okay. Nakakilala.
Oh, that we use as an evidence against them.
Ay, mga tinanong yung barangay or ano?
Hindi, matalas yung mga MPD police eh. Oo, oh, talagang sabi ko nga eh, sana nga talaga wag na nilang gawin na sa Maynila.
Yes, kilala naman.
But kung hindi sila makikinig, we need to do what we have to do. Oh, and gusto ko mapanatag ang pamumuhay sa Maynila. At mano pa sa panahon ng aberya. Oh, sana maging takdang aral to sa ibang bata o kabataan na don't do it. Oh.
Okay. Sir, thank you for your time again.
Thank you.
Alright, sir.
Nasa ano?